Ikaw, okay? Yan. Madalas, no? Tanungin mo yung sarili mo. Yan. No? Tanungin na lang natin yung bawat isa. Okay? Ayan. Okay. Okay. Tanungin na lang natin yung bawat isa kung totoo po ba yan. Okay? Ano po ba nagiging factors, no, na nakaka-affect? Okay? Yan. Madalas po yan, di ba? First na sinabi natin yung edad. "Sir, ayoko pong kausapin yan. Kasi veterano po yan." Okay? "Ayoko pong kausapin yan. Kasi bakit? Supervisor yan. Ay, sir, ayokong kausapin yan. Kasi bakit? Mas matalino pa sa akin yan." Yan, yan. Madalas, okay? Minsan, physical factor din. Okay? That we need to understand. Mas magaling ako sa'yo. May mga ganyan eh. Ba't kita pakikinggan? Diba? That we need to, bakit kita pakikinggan? Eh, isipin mo naman, di mo, mas strong ako sa'yo, mas may pinag-aralan ako sa'yo, et cetera. Okay? That we need to understand also. Madalas po yan. Madalas, sabihan na natin yung social factor na nasa paligid natin. Bakit? Pag sinabi natin social factor, we need to consider what? Paano ka po ba pinakikinggan at ng mga nasa paligid natin? Okay? Bakit? Mas sikat kaya ako sa'yo. Okay? Huwag niyo pakinggan yan. Sasabihin ni leadman, ni foreman, "Tara, magtrabaho na tayo. Huwag ka na magpa-toolbox meeting. Huwag ka na magpa-training, et cetera." Yan ang mga sample natin na we need to consider. Kailangan kasi, bakit? Okay? Kailangan sa isang pangyayari sa workplace natin, makita natin o masabi natin, no? Kasi, doon sa factor that we need to consider yan, may mga moral. Okay? Meron tayong moral, no? Paano mo binuboost yung moral ng mga ibang tao? Paano ba natin ito pinararating sa top management natin? Baka mamaya kasi si top management ang isa sa mga may problema. Okay? Lalo-lalo na kapag disaster po ang pinag-uusapan natin. No? Ano ang gusto natin? Kapag may mga disaster na ganyan, we need to reduce. Okay? Bawasan muna natin. Nag-reduce na natin, yung maaari, yung program, ma-prevent. Okay? Ma-prevent yung ano, yung aksidente. Natural man to, man-made man to. Yung mga ganyan. Kasi bakit? In the category kasi ng factor natin, okay, doon sa workplace natin, no, hindi mo maipi-please yung iba't ibang tao.
Hindi natin mapi-please yan. Hindi natin masasabi na, "O, pakinggan nyo ko, bigay natin yan," okay? Pero ano, kailangan masabi nila, "O, ito yung major points na pwede nating masira. Ito yung major points na pwedeng during disaster o accident happen, ito ang mangyayari." Yan po yun na natin. It's what? Using toolbox meeting, using OSH committee natin, et cetera. Kasi bakit? Yun yung iaano natin eh. Yun yung tatanggalin natin. Okay? Yun yung isa sa mga kailangan natin tanggalin. Yung factor na nahahadlangan. Okay? Yung factor na nahahadlangan yung mga advocacy ng ating department o na safety department. Okay? Mapo, sample natin. No? Bakit kailangan natin i-discuss ang emergency preparedness training? Bakit kailangan tayo mag-orientation?
Saan yung cellphone mo, be?
Bakit? Okay. Natin sa workplace. Okay? Bakit kailangan natin mag-training? Bakit kailangan natin mag-orient? Because it's a part of our program. Okay? Para ma-assess natin kung paano ba nagiging epektibo. Okay? Ma-assess natin kung ang ating programa ay nagiging epektibo. Kung ating programa ay nagiging sufficient sa ating workplace. Right? Kasi sabi nga natin, there's no zero risk free. Pag sinabi natin there's no zero risk free, alam natin na maaari o anytime, meron po tayong magiging man-made emergency, okay? Meron tayong natural emergency, okay? Because of the unsafe act, unsafe condition sa workplace natin. Okay? Kailangan mag-guided natin, okay? In increasing natin, okay, doon sa conservation of asset natin sa natin. Kasi life and properties ang pinopromote natin. Okay? In the disaster risk kasi reduction, it's also, no, systematic process. No? Nakalagay kasi dyan, isa sa systematic process natin sa workplace na kailangan kung paano natin to ginagamit. Okay? Paano ba natin to ginagawang direktiba? Okay? Sa mga manggagawa, sa organization natin, napakahalaga po niya. Bakit? Kasi nga, lagi nating sasabihin na iba't iba sa workplace natin, iba't iba ang position. So, iba't iba ang position, iba't iba ang kanilang operational skill. Iba't iba ang operational skill, iba't iba ang awareness nila, learning po nila. Yan. Iba't ibang position, iba't ibang personalidad, iba-iba ang capability sa katawan. Okay, yun yung gagawin mo. Paano mo sila i-improve? Paano po ba i-improve to? Okay. Sir, hindi naman po ako si Superman.
Sir, hindi naman ako si Madam Auring para hulaan ko yan. Okay, with the support of your top management, with the support of your colleagues, yan po yung sample natin. To OSH motivating, okay, factor. Kasi bakit? Ang isa sa mga ano natin, okay, natin sa workplace po natin, it's ma-arrange natin yung activities natin. Okay, especially during disaster. Okay, during emergency, no? Kaya nga kayo nagba-fire drill, kaya kayo nag-earthquake drill. Kasi bakit? You need to identify sino ba yung mga vulnerable person na nandyan. Okay, at ano sabi? At least, paano ba natin ito mapiprevent o mamiminimize? Katulad na sinabi ko kanina. Okay? Paano ba natin ito mapiprevent? Paano ba natin ito mababawasan o mamiminimize? Yung ano, yung maaaring damage sa workplace nyo. Okay? Bakit? Sabi nga natin, di ba? During emergency, yung impact sa community, lagi nating pag-uusapan yan. Lagi nating ibibigay yan. Okay? Lagi nating sasabihin sa top management natin yan. Okay? Bakit? Kasi yung factor for the safety purpose natin na andyan na. No? Para lang masabi natin sa top management to, ito yung mga needed natin. Okay? Before the disaster, before it happen, kailangan ma-prevent natin o ma-mitigate natin. Okay? Yung mga ganyan. Okay? And, wag lang. Yung readily. Okay? Bakit? Sabi nga natin, before the disaster happen, three things. First is ma-prevent, ma-mitigate, and ma-prevent. Okay? Yan. Ay, ano, preparedness, sorry. Prevent, mitigation, preparedness. Readily. Okay? Sa atin, sa mga natin. Sa bawat isa na yan, ibig sabihin, meron kang mga programa. Okay? Paano mo ipe-prevent yung aksidente? Ito man ay human, okay, man-made or natural, di ba? Paano mo mamimitigate o paano yung readiness o preparedness ng mga tao? Yan yung mga sample natin. Gagawa mo rin ng action taking yan. Right? So, ibig sabihin, nangyari na. Hindi mo na-prevent. Okay, may disaster na nangyari. Okay? Diba? Di, ano, alam naman natin, tayo mga Pinoy, sanay tayo sa relief goods. <laughs> No? Isa yan. Okay? So, relief goods, emergency. O, local government, national government, relief goods. Okay, de, de, de. Okay? Emergency relief and responses natin. Isa yan sa mga ano natin. During disaster po natin, no, hindi ko naman po ano. Guys, alam niyo po ba, isa ang Pilipinas sa pinakamasipag na magbigay ng relief goods?
Ang problema, isa ang Pilipinas sa hindi marunong. Okay? Marunong, ano tayo, masipag tayo magbigay ng relief goods. Totoo. Okay? LGU, NGO, etc. Ang problema, walang magaling mag-handle. Handling lang ang problema eh. Di ba? Bigay tayo ng bigay, pero ano, mali eh. Meron dapat ano, proper protocol na sinasabi. Hindi ko naman pinakikialam ng government. Sa kanila na yun eh. Okay? Kailangan alam na lang natin. Hindi pwedeng emergency. Di ba? Nakaraan, ano sabi? Bigay lang ng bigay. Okay, yung nakaraang ano natin, lista, ganito, ganito. Ngayon, ano, bigay lang ng bigay. Okay? Totoo naman yun, pero dapat may proper. Hindi kasi totoong nakakarating sa totoong nangangailangan. Yun ang iba ha. Yun ang totoo. Lagi nagkakaroon ng patong. Ang dami nating programa. Si DOLE may programa. Si LGU may programa. Right? Pansinin nyo. Pag tinanong mo sa kapitbahay mo, "Nakaano ka na po ba ng ganito?" Ano yun? Hindi nila alam. Hindi kasi nakakarating talaga madalas sa tama. Nakakarating lang doon sa ano, kamag-anak ni Kapitan. Ni Kupitan. <laughs> Hindi, joke lang. Kung hindi ka malapit kay Kupitan, no? <laughs> O kaya kay Mayolets. Okay, yan. Mga ganyan is kailangan natin, okay? Na maintindihan yan. Okay? And, sabi niya, during disaster, after disaster mo, before, during, and after. So, sa after, no, isa rin sa mga natin, we need to perform yung mga recovery plan, okay, rehabilitation plan, reconstruction plan, building natin, okay, yan, mga pag-uusapan na yan. Nandiyan pa yung insurance, o after niya, pag-uusapan natin, recovery, o paano yan, o insurance, pag-uusapan, o recovery period, o yung mga tao, relocate, yung mga ano pa, yung mga dapat gamitin o gawin natin, mga ganyan. Okay? Siyempre, kasama na rin po yung reconstruction. Okay, yan natin sa ano natin, okay? Yung sinasabi, tama. Return, okay, natin sa ano natin, return of expenses natin, program. Okay, madalas po kasi yan, may mga insurance policy tayo, mga ano natin, ayan. Katulad na narinig nyo, di ba? Mindoro, what happened, yung oil ano natin, di naka-insurance siya, 1 billion. No? Hindi po tayo nag-i-insurance para ano, maging ganun lang, ha. Magkaroon lang tayo ng barko lumulubog kasi naka-insurance naman yan, masunog yung school natin, masunog bahay natin kasi hindi po ganun. Okay, hindi po dahilan ng insurance para magkaroon ng ganitong aksidente. Big no-no po yan. Okay, basta alam po natin sa workplace natin yung mga phases natin. Okay, yung trabaho natin. Napakahalaga kasi sa workplace natin that we need to create, okay, yung mga ganitong senaryo sa workplace natin. Kasi bakit? Kasi ito yung isa sa mga makakatulong sa atin. Ito yung mga programa na dapat alam po natin, no? Alam naman natin, napakahirap i-promote ang safety sa workplace natin. No? Napakahirap po. Ultimo sa sarili natin, napakahirap. Ultimo sa mga kasama natin. Pero ano, dapat ba magsawa ka? Hindi. Huwag tayong magsawa to promote the safety sa workplace. Una, kasi ito yung bread and butter natin. Pangalawa, alam natin na walang tao na gusto ng aksidente. No? At pangatlo, alam natin na may mararating tayo balang araw sa ginagawa natin. Kasi bakit? Life and property po ang pinag-uusapan natin. Saka pa lang natin masasabi sa workplace natin na ito yung mga disaster contingency plan natin, ito yung mga natin with the help of each other. No? Yun yung sinasabi natin dito. In the Ariotic natin, no? Ayan, may mga ano, may management plan tayo, katulad na sinabi kanina nila sir kanina, no? Ano yung mga management plan, ano yung mga ano natin. Tatama tayo, ina-avoid natin yung loss o market share po natin. Okay? So, yun na muna. Ano natin, medyo mahaba pa. See you guys sa susunod na araw po. Maraming salamat and maraming pong salamat sa mga lahat. Salute, mga ka-safety.